She was a fairy.
Hello guys! Welcome to my vlog vlogan! Charet, ako pala si Agua Victoria Rubi at nandito naman tayo sa isa nating gala para magkaroon tayo ng memories. At pasensya na kasi ang boses, boss pala ka. At nandito naman tayo sa Paper Tree ngayon. At tingnan nyo po, napakali... Ito pala guys ay matagpuan sa barangay namatacan san Narcisu, Zambales. Wala po siyang entrance guys, pero meron siyang environmental fee na thirty pesos. Pwede tayo mag-commute guys. Meron pong jeep mula Olongapo hanggang San Marcelino Municipal Hall. Baba po kayo doon at meron pong trike doon. Sabihin nyo lang po sa may Paper Tree. Ayan yung picture niya yan, seven years ago pa po yan. At ngayon ito na po siya ngayon, may harang na po. Dyan po yung Mang Nannies. Ayan po, ang Paper Tree po ay may extension at marami po silang cottage dyan at meron din pong paliguan. At ito na nga, luna ng lumusong si Jandel dyan. O, diba, ang linaw ng tubig. Isa po pala yung batis or maliit na sapa. Ayan, diba, nakita nyo ang fresh maligo sa umaga. O, diba? O, ang sarap-sarap talagang galing, nakakatanggal ng pagod. Ayan guys, at meron po nga pala silang duyan dyan. Ayan, at nagduduyan na si Jandel. Ayan nga siya, ayan. At ayan, nag-start na po tayo magluto. At ayan na po, kainan na po. Ayan guys, ang ating mga kasama ay si Melante, si Ate Grace, si Len, si Bebang at ang anak niya, si Jandel, si Sabiano, si Atan, si Ray, si Jomel, si Yonel, at ang magjowa na si Pate at Webster. Umabol din si Marcy and Jowa. And Jowa.
Fairy walk ah! Ano ba kaya? Eh di Tarzan, eh di Tarzan na lang ah!
Bandok na lang.
At again na guys, nagsimula natin yung Fairy Walk. Simula natin kay Ames. Ayan na, oh, diba ba? Ayan na guys, ang inyong lingkod magsimula na mag-fairy walk. Ayan, sit naman yung Jandel. Ay!
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig at nadarama ang puso na pumikit.
Sana all.
Aray ko! Ayan nga, practice makes perfect. Charot.
Ay, galing ah!
Ayan na po kay Lynn.
Babaw lang yung pare-pare.
Ayan po kay Ray. Ayan. Ah. Oh. Ay, ay! <laughs> Ayan po kay Yonel. <laughs> Wow. <laughs> One.
Base sa isa tayo.
Oo nga.
Okay, sino na, Alex?
Ayan po kay Sabiano.
Ko. Aba, babalik pa. Yabang, ang galingan ah.
Ayan po kay Faith. Fairy walk, guys! Fairy walk! Ayan po kay Webster. Ikot! <laughs> Ayan po ang paglalabitin ni Joshua. Of course, hindi pa huli si Jandal. At ayan po kay Mars.
Hindi ka na.
Siyempre, hindi pa pahuli si Atan.
Gagalingan ko na.
Doon sa may tulay, doon. Doon tayo magpipicture.
Ah, mukhang malakas yung agos dito ah.
Doon. At pumunta nga kami sa kabilang paper tree extension at dyan nagpa-picture kami sa may tulay. At yan na nga, kanya-kanyang pictorial na.
Ano ba by one to?
At nagpictorial ulit kami sa kabila.
Boys, ang tagal naman.
Okay, one, two, three.
Sige na, boy. Ang sexy.
Ay, kap, kap.
Tatalon sa Mars! Iwas sa video. Hindi, ikaw lang nakakagip yan, oh. Ayun na, meron na. Tapos ka na, Punyong.
Ikaw talaga na-charge na sinasabi ko sa'yo, bye.
Punyong, tapos ka na.
Charge mo! Full charge ka talaga dyan. One hour na, oh. Two hours na. Oh, malamig.
Ayan, extra video clip guys. At aakyat tayo ng taas sa likod po to ng dike. Ayan, makikita po natin yung lahar. Ayan, oh, diba? Dati po yan walang tubig. Ngayon may tubig na po siya. Uy, ang ganda na oh. Dati walang tubig to eh. Nagka-car racing nga kami dati dito. Ay, sorry, mali guys. A T V pala yun. Ang ganda rin. Pwede maligo dyan? Maanod ka ng baha. Ay, parang hindi siya malalim. Tambay.
Ayan guys, papakita namin yung ibang resort sa taas, yung phoks Benoy Resort. Ay, wala yung, alam ko lang entrance, pero may ano, yung cottage lang babayaran dyan. Merong ban nagbantay dyan sa baba. Ayun, pinayagan niya tayong ikutin ang resort. Oh, hindi pala naka-under yung video ko. Maganda oh, no? Oo. Oo, diba? Tuloy-tuloy picture. Ayun guys, nagtatapos naman natin kwento. Thank you for watching guys, mama.